Bumaba ang presyo ng ilang paputok sa Bocaue, Bulacan ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon.
Inaasahan namang dadami pa ang mga dadagsa doon sa mga susunod na araw. Live mula sa Bocaue, Bulacan, nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang. Justine, magkano na ang presyo ng mga paputok dyan?
Jess at Maui, mas maganda na magtungo na ngayon dito sa Bocaue, Bulacan para mamili ng mga paputok. Bukod kasi sa wala halos tao ngayong umaga ay mas mura na ang presyo ng mga pailaw at paputok dito. Tip para sa ating mga kapatid, mag-ikot sa mga bilihan ng paputok dahil kahit pare-pareho sila ng mga ibinebenta, may kaunting diferensya sa presyo. Sa ating napagtanungan, mababa raw ang presyo ng ibinebenta pero posible raw na tumaas ito bukas. Halimbawa na lang ang 5 colors na luces mula sa dating 150 noong nakaraang taon, nasa 90 hanggang 100 pesos na lang. Ang 30 seconds naman na fountain mabibili ngayon ng 250 hanggang 300 pesos mula sa dating 400 to 500. Kapag 1 minute, 800 pesos na lang mula sa dating 900. Isa ring patok na pailaw ang kung tawagin ay aerial fireworks. Ang 16 shots nito ay nasa 1,800 noon ng nakaraang taon, pero ngayon ay nasa 1,300 pesos na lang. Ang 36 shots naman mula sa dating 6,000 pesos ay nasa 4,500 pesos na lamang. May mga kwitis din na ibinebenta dito mula sa dating 10 pesos ay 7 pesos na lang ito. Paliwanag na nakausap nating nagtitinda ng paputok, mas mura raw ngayon dahil mas marami ng mga gumagawa ang nagbukas kumpara noong 2022. Jess at Maui, ngayong umaga ay wala pang masyadong namimili sa mga tindahan ng paputok at pailaw dito sa Bocaue, Bulacan. Ayon sa mga nagtitinda, gabi raw madalas silang dagsain ng mga mamimili at posible pa itong dumami habang papalapit ang bisperas ng bagong taon. Jess at Maui?
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.